Guys, meron akong bago naisip na content. Magmamarites serye tayo kasi sobrang nakakaloka na talaga yung mga kapitbahay namin, no? Shoutout nga pala sa inyo dyan. Dati kasi napapalampas pa namin or napapalampas ko pa yung mga pinagagawa nila kasi kung saan saan talaga nakapark yung mga sasakyan nila or e-bike or sasakyan nila kung saan saan na talaga. Saka ang pinaka nakakaloka dito guys, yung mga daanan talaga ng tao, sinarang nila, ginawa nilang flower vase kineme. Papakita ko sa inyo. Ayan, di ba nakaharang dyan? Tama ba yan? Dati kasi dyan kami nagpa-park, saka dito. Yun nga lang, meron dyan e-bike. Dahil sa kanila lang din yan, kaya wala yung sasakyan. Buti na lang talaga kasi pag dito, sobrang hirap mag-park kasi may harang dyan. Kasi dyan kami nagpa-park, paunahan kami dyan kasi wala naman nakatira dito. Yung sa tapat ng kapitbahay namin, pwede kami mag-park dyan kasi nagpaalam kami. Pwede naman kami mag-park sa tapat ng bahay namin mismo. Yun nga lang talaga, miss, nakaharang yung flower vase kineme nila sa lakaran ng tao. Nasa bibig ko na, hindi ko na mabanggit ko anong tawag doon. Basta yun na yun.
Kung wala yung sasakyan namin, nandyan yung sasakyan nila.
Siyempre, ano, wala akong reklamo dyan kasi hindi naman namin tapat ng bahay yan. <laughs> Ang mangyayari talaga is mag-a-adjust na lang kami kasi ipapasok na namin yung sasakyan sa garden namin. Ang pinakamasaklap pa dito guys, hindi namin alam kung sino yung nagsasabotahe sa sasakyan namin dahil sinasabotahe yung gulong namin. Meron siyang saksak kaya ang hirap talaga pag nasiraan ka kasi wala na kaming pampalit. Hindi na siya pwede ipabulkanize kasi sobrang laki talaga ng butas. Kaya shoutout sa mga kapitbahay ko dyan kung sino man lang nakabutas niyan, nice one sa inyo. Kaya kung mapapanood nyo to, Diyos ko, mas maganda. Pinapaus na ako sa mga nangyayari ngayon. Isa pa pala, Diyos ko, yung mga tae ng aso, ang dami lagi sa garden namin. Hindi namin alam kung sino kasi wala naman kami C C T V. Malaman ko lang talaga kung sino yung nagpapatay sa tapat ng bahay namin. Papakain ko sa inyo yan. Nag-aalaga kayo ng aso pero hindi kayo marunong dumampot ng mga tae ng alaga nyo. Hindi rin kasi ako makapag-post sa Facebook page namin sa Lancaster kasi kailangan pa i-approve ng mga admin. Kaya dito na lang talaga ako sa page ko. Malay nyo, malaman nila or makita nila or mapanood nila to, di ba? Hindi nyo ba alam guys, ito talaga yung problema sa Lancaster, yung parking, kung saan saan talaga kasi sobrang sikip talaga ng mga parking lot dito. Ayan talaga yung mga issue dito, yung nagpapatay ng aso, yung parking, ayan talaga yung problema dito sa Lancaster, number one yan. <laughs>